Ano nga, no? Binanata na naman tayo dito ni Loonie. Tawa ng tawa dito si Shehyee, no? Grabe din, eh, no? Kung makap- alam mo yung mga tawa nila, ano yan eh, sa tawa pa lang kasi malalaman mo na yung pangiinsulto ng tao, uh, pang-down, pangyuyura, di ba? Pag sinabi yung badang agad eh, grabe na yung halakhak nila, no? Grabe na yung uh, kanilang uh, response na pantatawa o pang ano eh, pangiinsulto ng kanilang mga peking ngiti, di ba? Sobrang sarcasm ng mga kanilang ginagawa, pero ganun pa man, wala namang problema lagi kay Tito Badang yan. At si Tito Badang ay patuloy na nagpapakumbaba kahit na ako'y uh, uh, hinahatak paibaba. <laughs> Walang problema doon dahil ang tao, ang Panginoon naman ay nakatingin sa atin lagi, no? At nakalagay nga sa Bible, ang taong nagmamataas ay siyang binababa at ang taong nagpapakumbaba ay siyang tinataas. So i-play pa natin itong uh, kanilang mga ano, adhikain na tayo'y uh, yurakan at sirain.
Yun, eh, parang <laughs>
Hindi, feeling ko nagiging maingat lang din sila kasi nagiging anggulo eh.
Mm.
Yun din yung parang napapansin ko sa mga nag-guest ko dito ng mga M Cs na active ngayon.
Mm. Mm.
Parang naiilang silang magsalita. <laughs> Kasi alam nila na magiging anggulo yun sa battle eh.
<laughs>
Yun,
Ang sinasabi dito ni Loonie, pag uh, ginigest na daw sa Break It Down, nag-iingat yung mga tao na sabihan sila na may mga kahinaan, may mga wak na lines, may mga ano, may mga hindi maganda sila nga na i-break it down. So parang pinapalabas dito na may kinikilingan, ano, may kinikilingan, may iniiwasan. O dahil baka gamitin sa battle nila at uh, magsilbing uh, isang elemento yon para ikaw ay uh, masaktan o mauga, no, pag dumating na yung araw na battle nyo. So i-play pa natin itong uh, sinasabi pa ni Loonie about sa mga M C na nag-iingat i-drop yung name ng kalaban o yung i-drop yung uh, name ng binibreak it down nila. So i-play pa natin.
yun yung napapansin ko, yung mga, mga pinakamalalaya magsalita, yung mga, <laughs> mga, mga hindi active ngayon eh.
Mm.
Kahit si, tawag dito, nahulog ba?
Okay. Yeah.
Kahit si, tawag dito, um, hindi si Arik naman eh. Siyempre, hindi naman bumabattle yun. <laughs> Pero, napapansin ko lang na, yun nga, pag, pag naiilang sila magsalita, lalo na pag kapwa nila active din.
Oo. Naiilang sila. Oo. Yung binibreak it down.
Yung <laughs> binire-review, parang naiilang sila magsalita.
Ah. Eh, baka bukod din sa ano eh, na naiilang <laughs> sa'yo. Baka bukod doon.
Yun din siguro.
Na, na, oo.
Pero, Di naman, kasi si Ice, active siya eh.
Mm.
Nakapag ano naman siya ng, ng tamang ano niya eh.
Oo. Nasabi niya rin naman yung talagang thoughts niya eh.
Nasabi naman niya, uh,
Hindi siya nahihiya na ano eh. Oo.
depende rin siguro sa pinapanood. <laughs> Di ba?
Hmm. Hmm.
Yun lang, yun lang yung observation ko. Pero,
Feeling ko kapag any, feeling ko pag kunyari
Yun, no, parang sinasabi nila rito na depende daw sa pinapanood, no? Depende rin kung uh, active uh, battle M C ka na iniiwasan ka nila, no? So ako pala ay hindi active ngayon, so pwede na lang nilang uh, ano, uh, barubalin, kupalin, di ba? Tapos pag binibreak it down nila ay uh, todo ang panlalait. Yun lang, ganun ba yun? May kayo lang ba may karapatan para sa mga ganung bagay? Uh, parang kayo la, yun lang yata ang uh, nabubuhay. Pero di ko naman sabing kayo lang ba ang anak ng Diyos. Dahil, dahil wala naman sa kalooban ng Diyos yung ganyan eh, yung uh, manyurak manlait. Uh, tignan mo yung tao kung, kung hanggang doon lang kapasidad nila. At ang, uh, di ba, parang doon lang yung tingin nila sa'yo, no? So i-play pa natin, dito nalalabas yan eh.
uh, M C na, <laughs> hindi pa ako magbanggit ang pangalan. <laughs> Pero pag M C na medyo talagang uh, wak sa paningin nila, yung ginajudge nila, feeling ko mas confident silang i-break it down eh.
oo. Oo.
Pero pag feeling nila siguro na ah, inferior ako dito sa M C na to, sino ako para i-judge to, parang ganun.
Uh, may ilang sila, no?
So, baka ganun.
Na kasi ubos na yung battle ni Badang eh. Wala na. <laughs> Di, di.
<laughs> Wala ako sinabi.
<laughs> Anyway, ito, si, si Supremo, okay to.
Grabe, no? Tuwan-tuwa si Matay, no? <laughs> Ubus na kasi yung battle, di ba na sabay singit si Loonie na gano'n. Parang lumalabas na tayo talaga yung puta ina, grabe, no? Ito kasi yung ano, ito, ito kasi yung matatawag natin na sugat ng kahapon, ano, na dinisba ko sila dun sa diss nila. Hanggang ngayon hindi pa rin nila ano, uh, makalimutan, hindi pa rin sila makamove on. So sikat kasi itong Break It Down, kaya dun tayo binabanatan, ano. So ang nangyayari kasi dyan, <clears throat> habang niyuyurakan ka, ginagamit ang pangalan mo, mas natutuwa yung mga followers mo. Habang kumikita sila, ako hindi na ganun kalaki, uh, mas yumayabong ang buhay mo, parang ganun. Pero para sa akin naman, lahat naman kasi ng kasikatan at uh, karangyaan o salapi na, na natatatamo mo ngayon ay panandalian lamang yan. Pero iba pa rin yung nabubuhay ka ng uh, wala kang inaapakan. Kumikita ka ng pera na wala kang inaapakan. Kumikita ka ng pera na Patas, galing sa maayos, at uh, pinapakain mo sa pamilya mo yung marangal, hindi nang mula sa pangungupal, panlalait, illegal o ano pa man. Pero ganun pa man, choice nyo yan, bahala kayo. Basta si Tito Badang, laging kalmado at um, at uh, patuloy lang na lumalaban sa buhay kahit maraming mga taong humahatak pa ibaba. Kaya God bless, ingat kayo lagi mga kapatid.